Magandang tanghali, mga kapwa rider, mga kapatid sa trabaho. <laughs> Pananghalian na, guys. Oo. Yan, inabutan ako ng pananghalian dito, guys, sa isang lugar dito sa Cubao. <laughs> Oh, familiar ba kayo dito sa mga background ko? Ayan. <laughs> Oh. Dito tayo sa Cubao. Ayan, yung ating mga background. Papaikutan tayo ng mga wall glass. Ayan, guys. Kaya dito tayo sa Cubao, guys. Ayan, dito ako inabutan ng pananghalian, guys. Kaya kain na muna ako, guys. Ha? Yan, mga background natin, puro mga basic. Ha? O, nasa Cubao po tayo. Banda. Kaya yan, guys. Nakakaputi po ako kasi walang tigil ang ulan. Oh, ulan ng ulan, guys. Kaya nakakaputi tayo. Kailangan laging ready tayo sa ulan. Kaya ayan, guys. Mananghalian na muna tayo. Oo. Ako, kung saan ako abutin ng gutom, talagang kakain ako. Oo. Oo, kahit tinitingnan ako ng mga tao, kain talaga ako. Kasi huwag natin pababayaan ang sarili natin. Kumain tayo, guys. Kaya ayan, kumain muna tayo. At tayo po ay magpasalamat sa Diyos sa pagkain na pinagkaloob niya. Ayan po yung ating pagkain, guys. Oh. Oh, ipag-pray muna natin yung pagkain natin. Yan po yung ating pagkain, guys. Oh. Oh, salamat, Panginoon, sa pagkain na binigay mo, Lord. At ituloy, loobin niyo po yung mapagpala, Panginoon, na siyang pampalakas sa aking pisikal na katawan. Oh Lord, pagpalain niyo po yung mga tao na ginamit mo na siyang nag-provide ng pagkain na ito, Lord. Salamat, in Jesus' name I pray, amen. Ayan, kain na tayo, guys. Oh, sarap ng ulam natin, guys. Ayan, oh. Oh. Kain na tayo. Ayan. Oh.
Yan yung ating pagkain, guys, ngayon. Oh. Yan ha. Kain na tayo, guys. Huwag natin pababayaan ang sarili natin. Yan yung pagkain natin. Okay, beef. Beef steak. Yan guys, beef steak ang ulam natin. Ayan, napakasarap. Beef steak ang ulam natin, guys. Sarap oh. Yummy, yummy. Yan. <laughs> Yan yung binigay ni Lord na pagkain natin, oh. Beef steak. Ayan guys, oh. <laughs> Sarap. Napakabuti talaga ni Lord. Hindi siya nagpapabaya sa kanyang mga anak. Ayan guys, oh. Beef steak. Ayan, oh. Ang ulam natin ay beef steak. Ayan, sarap guys. Kaya salamat sa inyong <laughs> panonood sa aking pananghalian, guys. Oh, wala akong pakialam kung titingin ng mga tao. Basta ako, kakain ako. Eh, nagpapasalamat ako kay Lord dahil siya ang nag-provide ng aking pagkain ngayong tanghali. Kaya thank you guys. Salamat sa inyong panonood sa aking live ngayong tanghali. Oo. Kaya kain na tayo guys. Oh, mga kapatid na mga kapwa rider sa buong Pilipinas. Ha? Magbaon tayo lagi ng pagkain natin para hindi tayo magutom. Ayan guys. Kaya thank you. Salamat sa inyong panonood <laughs> sa aking live ngayon. Na mananghalian ako. No. At salamat sa inyong tuloy na pagsuporta sa aking mga live video. Nakakapote ako kasi walang tigil ang ulan guys. <laughs> Kaya kailangan lagi tayo nakakapote. Oh, ayan oh, yung aking mga background guys. Oh. Oh. Ayan. Nandito ako sa Cubao. Dito ako inabutan ng pananghalian. Nag-drop off ako dito. Kaya ayan guys. Dito ako nakapag-drop off ng aking valued passengers. Oh, passenger transport po tayo ngayon. Nag-iba na tayo ng super app. <laughs> Passenger transport app na ako. Apo. Medyo ano kasi hassle yung isa nating apps kaya iniwan muna natin. Dito muna tayo sa isang passenger transport app. Ayan po. Kaya yan. Salamat guys sa inyong panonood sa aking mananghalian ako. Dahil inabot tayo dito ng pananghalian, ay kakain na tayo guys. No? Huwag natin intindihin yung mga tumitingin na mga tao. <laughs> At hindi naman sila makapagbigay sa atin ng kakainin natin. Kaya huwag natin silang intindihin. Basta kain na tayo ng kain. Kaya ayan guys. Oo, salamat sa inyong panonood sa aking live ngayong pananghalian. Ayan guys, oh. Oh, kaya kakain na tayo guys. Oh, yan uli yung aking pagkain guys. Oh, kaya salamat sa inyong panonood ngayong tanghali sa aking pananghalian. Ayan guys, oh. Ayan, napakabuti ni Lord. Kaya ayan, kakain na po tayo. Thank you, followers, sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking mga live videos. Maraming salamat sa inyo lahat. Yan, kakain na po tayo. At ipag-pray na natin yung pagkain natin. Ayan oh, guys, oh. Sarap. Thank you, thank you, thank you. Bye, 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 bye. Mananghalian muna tayo. Oh, ayan, ang ating pananghalian. Thank you. Bye, bye, bye. <laughs> God bless us all. Thank you, thank you.